Si Teruo Nakamura ang pinakahuling sundalong Hapon na sumuko noong nagtapos ang pangalawang digmaang pangsandaigdigan. Siya ay nakadestino noon sa isla ng Morotai na bahagi ng Indonesia. Si Nakamura ay tubong galing sa tribo ng Amis Pangcah ng isla ng Formosa. Ang Formosa ay siya ng kilalang Taiwan sa kasalukuyang panahon. Sa mga panahong iyon ng digmaan, Hapon noon ang namamahala sa Formosa. Naipanganak si Nakamura noong taong MIL NUEBE SIYENTOS DIYES Y NUEBE at nakapasok siya sa Takasago Voluntary Unit na puwersa ng Hapon noong Nobyembre ng MIL NUEBE SIYENTOS KUWARENTA'Y TRES. Napadala siya sa isla ng Morotai na bahagi noon na inukupahan ng mga Hapon na bahagi noon ng Dutch East Indies. Ang Dutch East Indies ay Indonesia na ang pangalan sa kasalukuyan. Naagaw ng mga Hapon ang islang Morotai sa isang labanan noong Setyembre ng MIL NUEBE SIYENTOS KUWARENTA'Y KUWATRO. Sa pag-aakalang nasama na sa mga patay si Nakamura, idineklara siyang patay na noong MIL NUEBE SIYENTOS KUWARENTA'Y KUWATRO. Lingid sa kaalaman ng mga Hapon, ito ay nakaligtas at namuhay ito sa isla na kasama ng iba pa hanggang MIL NUEBE SIYENTOS SINGKWENTA'Y SAIS. Sa taong ito, iniwanan ni Teruo Nakamura ang kanyang mga kasama at siya ay nagkampo ng nag-iisa. Ang dahilan nito ay dahil inakala niya na binabalak ng mga kasama niya na siya ay patayin. Nakipagkaibigan si Nakamura sa mga taong tubo ng lugar na iyon at tinawag na Baikoli. Ang mga ito ang malimit noon na nagbibigay sa kanya ng tsa, kape at iba pang kakailanganin para mabuhay. Bago namatay si Baikoli, naghayag siya sa kanyang anak at inihabilin niya na ipagpatuloy ang pagtulong kay Nakamura. Sa kanyang patago-tagong pamumuhay, sinikap ni Nakamura na palagi siyang hindi nagpapakita at saka lamang siya noong nagluluto kapag madilim na upang walang usok na makikita o mapapansin sa malayo. Binilang niya ang mga araw sa pamamagitan ng buwan at tinatandaan niya ang tiyempong nagbabago ang buwan sa pamamagitan ng pagbubuhol niya ng lubid. Dahil siya ay nasanay sa mahirap na buhay sa bundok bago pa siya naging sundalo, nakayanan niya ang namuhay sa kasukalan ng matagal.
Ayon noon sa kanya, "Namuhay ako ng mapayapa doon, bagaman wala akong nakakausap na tao, nakatanim sa puso ko ang pag-asa. Ang tanging kaligayahan ko noon ay nabubuhay pa ako at hindi pa rin nawawala ang pagnanasa kong mabuhay." Noong punit-punit na ang kanyang kasuotan, nagsanay siyang walang damit at saka lamang niya inilalabas ang natagpuan niyang jacket na militar ng Amerikano para pantakip sa katawan niya sa gabi. Karamihan na kanyang pinagkakaabalahan ang naghahanap ng ikabubuhay. Nagtanim siya ng patatas, betsuelas, saging at nagtanim ng tubo sa lupang kanyang ginawang hardin niya. Naghanip siya ng mga nahuhukay na mga ugat-ugat sa ilalim ng lupa o kaya namitas siya ng mga prutas para pagkain. Minsan-minsan noon ay nangaso siya ng mga baboy damo o kaya mga ibon. Ang sabi niya, "Ang tanging pakay ko noon ay ang madagdagan ang buhay ko at iyan ang pangunahing pinag-alayan ko ng aking panahon." Sabi niya noong siya ay nakalabas na siya. Nilibang niya ang kanyang sarili sa pamamagitan ng paghuli ng isda. Gumawa din siya ng abakus na kanyang pinaglalaruan. At upang hindi siya nahihidlaw, pinag-abalahan niya ang nang-aral at nagtuklas ng kung ano-ano sa kanyang kapaligiran. Inunti-unti din niyang inayos ang kanyang kubo. Inakala niya noon na hindi pa tapos ang digmaan dahil marami noon ang kanyang mga nakikitang mga eroplano mula sa kinaroroonan niya. Ang hindi niya inakala ay malapit ang gubat na kanyang tinitirhan sa kwartel ng Pwersang Panghimpapawid ng Indonesia. Napansin niya noon ang pagbabago ng mga eroplano na kanyang nakikita at ang pagbibilis ng mga ito na lumipad at naisip niya na marahil ito ay dahil sa kompetisyon ng dalawang magkaaway. Samantala, pumunta ang anak ni Baykoli sa Pwersang Panghimpapawid ng Indonesia. Noong 1974, natuklasan ng isang piloto ang kanyang kubo. Sa buwan ng Nobyembre sa taong iyan, humingi ang embahada ng Hapon sa Jakarta ng Indonesia ng tulong para hanapin si Nakamura. Nagpadala ng pwersang panghimpapawid ng 11 sundalo na naghalukay sa kagubatan. Sa kanilang pagpunta, pinag-aralan muna ng mga miyembro ng pwersa ng Indonesia ang himno ng mga Hapon na Kimigayo. Nagsuot sila ng mga kasuotan ng mga Hapon ng militar at nagpanggap silang mga sundalong Hapon.
Hawak-hawak nila noon ang bandilang Hapon at Indonesia noong sila ay pumasok sa kasukalan na kung saan doon nila namataan ang kinaroroonan ni Nakamura. Inaawit din nila noon ang himnong Hapon. Isinagawa nila ang mga ito upang hindi matakot si Nakamura kapag makita sila at nang hindi siya tatakbong tatakas. Noong nahanap nila si Nakamura, ito ay naroon noon sa kanyang kubo na pinaikutan niya ng bakod. Kasalukuyan siya noong nagsisibak ng kahoy na hubot-hubad. Mayroon ding nakasalansan na mga naputol na kahoy sa loob ng kanyang kubo at ito ang kanyang gamit na katre. Mayroon siyang nakatagong rifle na 381JA na nasa magandang kondisyon pa rin. Pinagpaliwanagan siya na matagal nang natapos ang digmaan. Hindi na siya tumanggi. Pagkatapos siyang arestuhin, binigyan siya ng uniporme ng pwersang panghimpapawid para isuot. Hindi siya pinusasan at dinala siya sa kwartel ng Pwersang Panghimpapawid ng Indonesia na sakay sa speedboat. Malaki ang gulat ng mga tao sa Morotai noong naaresto si Nakamura. Ineksamen ang kanyang kalusugan sa kwartel ng mga otoridad at natuklasan nila na nasa magandang kalagayan naman ang kanyang kalusugan. Dinala siya sa Embahada ng Hapon sa Jakarta. Sa isinagawang panayam sa kanya, natuklasan nilang totoong pangalan ni Nakamura ay Attun Palali at napag-alaman din na kilala siya sa kanyang tribo sa pangalang Suniuyo. Tubo siya ng Amis na katutubo ng Islang Formosa na bago nagdigmaan ay hawak ng mga Hapon. Sa pagbabalik ni Nakamura, naging malaki ang kaibhan ng kanyang dinaanan kay Onoda, ang sundalong Hapon na nanggaling sa Lubang sa Pilipinas. Naging masalimuot ang proseso. Siya ay tubong Formosa sa mga tribong Amis na nawalan na ng legal na estado sa bansa niya. Sa mga panahon na iyon, labis na mahalaga ang pagiging mamamayang Hapon ang isang Hapon. Maging sa embahada ng Hapon, nagkaroon ng problema si Nakamura noong siya ay pauwiin na. Hindi malaman kung paano siya ituturing, kung pagpapasyan siya na Taiwan o na dating Formosa ang siyang pagdadalhan sa kanya pabalik.
Ang salimuot na ito ay dahil ang Taiwan ay naituring ng malaya sa pamamalakad ng Hapon pagkatapos ng digmaan. Naituring na siya na hindi na totoong Hapon dahil galing siya sa tribo na bagaman dating hawak ng mga Hapon bago nagdigmaan ay nawala na sa pamamahala nila noong nagtapos ang digmaan. Dahil dito, hindi siya binigyan ng Hapon ng kompensasyon bagaman inalok siya ng maliit na pabuya bilang pensyon. Hindi nagustuhan ng publiko ang desisyon ng gobyernong Hapon na nagkait ng karapatan kay Nakamura at naging balita ito sa buong mundo. Naglikha ang pangyayaring iyon ng pangungutya sa gobyernong Hapon mula sa iba't ibang mga sosyedad sa mundo. Sa paningin ng nakararami, ay nanilbihan si Nakamura sa kanyang bansa, ang bansang Hapon, kaya nararapat lamang na pasaulian ng gobyerno ang kanyang paninilbi ng karapat-dapat na benepisyo. Sa makatuwid, pinarangalan ng Hapon si Nakamura ng kaukulang kompensasyon. Pagkatapos noon, mayroon pang natipon na mga donasyon na galing sa mga mamamayang Hapon at sa mga taong taga-Indonesia at maging sa Taiwan. Ito na rin ang pinag-umpisahan ng Taiwan na manghingi ng kompensasyon mula Hapon dahil nanilbihan ang Taiwan noon sa Hapon noong panahon ng digmaan. Ginusto naman ni Nakamura ang agad-agarang pagbalik niya sa Taiwan. Subalit marami pa ang mga negosasyon na naisaganap bago siya naipabalik doon. Noong bumalik siya sa Taiwan, binigyan siya ng Kuomintang o KMT. Ito na ang gobyerno noon na namamahala sa Taiwan. Binigyan siya ng bagong pangalan, Li Guang-hee. Namatay na noon ang magulang ni Nakamura o Li Guang-hee. Mayroon siya noong dalawang kapatid na buhay, subalit Chino na ang kanilang mga pangalan. Ang kanyang anak na lalaki, na sanggol pa lamang noong huli niyang makita bago magdigmaan, ay matanda na at mayroon ng apat na mga supling. Noong nakarating si Nakamura o Li Guang-hee sa kanilang pook na Itolan Hualian, mayroon ng ibang asawa ang kanyang asawa. Ipinasya ni Tsuneo o Nakamura na hindi niya na aabalain pa ang buhay nito. Bumili siya ng apartment sa malapit sa kanyang pamilya at doon siya nanirahan. Sa kanyang pagbabalik, nanatili siyang tahimik at mapag-isa.
Sa bandang huli, nagpasya naman ang asawa niya na iwanan niya ang kanyang pangalawang asawa at siya ay bumalik kay Nakamura. Nagbalikan sila at nagpakasal muli. Lumipat sila sa ibang bayan para magsimula muli. Nagkaroon siya ng kanser sa baga at ito ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay noong ika-15 ng Hunyo 1979. Bilang paggunita sa buhay ni Teruo Nakamura, nagpatayo ang gobyerno ng kanyang monumento sa Dhegiha sa probinsya ng norteng bahagi ng Maluku o Moluccas.